What's up, what's up mga kapatid ko sa bisikleta? It is race day! Welcome to UltraGravel Challenge twenty twenty-four. Of course, I'm with Doc, Papa Jack, nandito rin si Konsi, si Jer, mga L B boys nasa harapan na. We're about to start the one hundred sixty kilometer race. Ay, di ako nakatulog. Uh, actually, nag-take na ako ng pampatulog. Meron uh, binigay sa akin si Doc, yung mala... Malatayon ba yun? Ewan ko. <laughs> Hindi, hindi, hindi malatayon. Insecticide yun eh. Basta, sobrang excited ako, hindi ako nakatulog. Ang dami na, ang dami na. Look at up front, ayan oh. Kuha tayong aerial view. As of now, nagbe-briefing sila. Anong mga rules, mga do's and don'ts. We're very excited. Kanina, nakapagpa-selfie tayo kay Pam Perfecto, Master Ian How, tsaka kay Cycling Chef. Woo! Let's go! Countdown na, countdown! So according dun sa uh, M C natin, nasa four hundred plus yung participants ng one hundred sixty kilometers. Dami natin! Woo! Let's go, let's go! Go, Doc! Woo! Damn! Ang dami natin! <laughs> Woo! Medyo traffic pa, traffic pa!
fifty-five seconds.
Yes, Doc! I'm here! Woo! Saya! Dami natin, oh! Up front, nandyan si Doc, si Konsi, si Jer. Ito, katabi ko si Papa Jack. Yung mga L B boys, syempre, nauna na yan. Kasi sabi namin sa kanila, kailangan makuha silang podium. Kung hindi, isasara na natin yung shop. <laughs> Eto, nakalabas na tayong N C C. Turn right. Papunta na tayong San Jose. Nakikita nyo ba yung Christmas light sa harapan ko? <laughs> Ang dami! Parang Pasko ah! Mga rear light lahat yan ng mga bisikleta participants dito. three hundred fifty meters. Pasok na tayo sa unang trail. Ito na, pasok na. Unang trail. Ingat, ingat. Malambot dyan, malambot ang buhangin. Ayan no, kitang-kita mo yung Alikabok, men.
Oh, medyo nag-clog up dito. Ayan, ingat lang. Nakalabas na tayo sa Sandy Dusty Trail. So far, so good. Di naman kami natumba ni Doc. So yung game plan namin ni Doc, wala, parang chill ride lang, normal ride, enjoy.
Enjoy at matapos.
Oh, matapos. Tsaka lahat ng mga madadaanan namin na kainan, kakain kami.
And be safe.
<laughs> Meron tayo pinasukan na private farm. Dito yung first checkpoint. Ata, I don't know. <laughs> Dito ba first checkpoint? We have to have our passport stamped sa mga checkpoints. So there's a total of four checkpoints including the
I miss a turn. Lumampas ako, ha?
uh, including the sa ano sa finish line. So kailangan to, it's a proof na hindi tayo nandaya. And sinunod natin yung route.
Two minutes?
Right, one hundred sixty. Let's do the selfie. Kakaalis lang natin dun sa first checkpoint. Nauna pa pala tayo kina Lawrence.
Naligaw sila.
Sayang, leading group daw sila. Naligaw sila.
Sila yung pack eh.
Ay nako, makita mo sa mukha nila.
Ay, nako! May chance na ako!
Oo nga, Doc, it's up to us. Tayo na, let's take charge na. Let's take home the podium.
Ito sa mga checkpoint.
Oh. <laughs> Dire-diretso na lang. Pero sayang, sayang.
Sayang, sana makahabol pa.
Sana makahabol sila. Oo.
Oo.
Pero grabe.
Kaya yan, kaya yan.
Ah, ang layo ng habulin nila, ang haba. Sana mahabol nila.
Ang layo na nila, ano eh.
Oo. Pero don't worry. Magte-take charge na kami ni Doc.
Oh, kami na.
<laughs> Kami na, kami na bahala dito. Nakatawid na tayo sa MacArthur Highway. Dito na tayo sa may <laughs> parang payatas. So pagka bend mo dyan, after the bend, uh, soft sand na naman, medyo makapal. Yung basura, <laughs> ay dami. Dito na tayo sa may fish pond. May kubo, saan tayo nagpicture-picture. Ay, pati yung fish pond, medyo tuyo oh. So diretso pa to, trail, labas natin sa Parang. First thirty kilometers, time check, it's six forty-one. Take muna tayong mga energy shots. I would like to take my uh, thank my sponsor for giving me this energy gels. Gwapo yun eh. Yung nagbigay sa akin ito. Doktor yun eh.
Sabi biglang karap na yun.
<laughs> Doktor yun eh. Meron, merong clinic yun sa may Quiapo eh. <laughs> Eh, kidak. Dito na tayo sa Parang. Konting pave lang to. Tapos, trail ulit sa gitna ng tubuhan. There's Mount Arayat. Diyan tayo pupunta. Balik trail na naman. Makapal na, na buhangin, malikabok na naman to. Nandito na tayo sa portion na may tubig and putik. So dahil na track ride na natin to ng ilang <laughs> beses, alam na namin kung saan dadaan. Ito oh. Nung una, pinilit namin yan. Din kami dumaan. Napuno ng putik yung sapatos ko.
Causing na mag-lock yung cleats ko.
Never again.
Natumba ako. <laughs> Eh, di ba? Yan yung advantage na ano, nagta-track ride ka. Oo nga, oh, dahil sa sobrang dami na nang dumaan, yung da daan dito, medyo nag-compact na. Hindi na mahirap pedalin. Unlike nung first two, first three track reading natin.
Sa ating mga nango.
Ang kapal ng buhangin dito. It's seven twenty-eight in the morning. Doc, good news!
Yes.
Nakaka forty na tayo.
Yeah.
<laughs> one twenty na lang. <laughs> One fourth pa lang yung nakakover natin. <laughs> Pero, oo, so far so good.
So far, so good.
Enjoy pa rin, enjoy. Kalabas na tayo ng Barangay Parulong. Dire-diretso pa. Okay, suki, nandito na kami.
Ano, lami, ano, ginagawangan.
Binagoongan.
Ay, wala po ngayon.
Ay, nako.
Mm, favorite eh.
Yun yung favorite namin dito eh. So habang yung mga ibang racers kumakarera talaga, kami ni Doc, well, <laughs> kakain kami.
Kakain.
We'll stick to the plan. Every chance na makakain kami, kakain tayo. Ito yung advantage na, advantage na pinapanood yung mga vlog ko. Malalaman yung mga sikretong ano kainan.
Kung saan yung kainan.
<laughs> Kaya dapat mag-follow kayo, mag-subscribe kayo sa channel natin, okay? O, kain muna kami. Tapos na tayong kumain. Back to ride. So, more than a kilometer. Andun na yung next checkpoint. Papastamp ulit tayo ng passport, then selfie. And then after nun, yun na yung hate na hate na hate na hate namin na trail nito. Yung trail na five kilometers na sobrang tagtag, sobrang sakit sa kamay, sa braso, sa balikat, sa siko, sa palad, lahat na. Ito pala yung checkpoint, nasa loob tayo ng basketball court. Let's get our passport stamped with the selfie. Then proceed na tayo. Ito na yung hate na hate na hate namin ni Doc. First part niya, malikabok. Pagdating doon, compact siya kaso grabe, masusubok yung endurance ng upper body mo. Ah, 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 ah. Ito na yung sinasabi ko. Sobrang tagtag, men. Woo! Sa wakas, nakalabas din tayo dun sa matagtag na trail na yon. The most hated part is over. Still good. Nasa fifty-eight kilometers na tayo. Lapit na tayo mag sixty. Going strong. Anong oras na ba? It's eight fifty-three. Pahinga muna. Dito na tayo dun sa mahabang trail. Pero mamaya ang ganda ng view ng Arayat. Pagdating natin dun, dun banda. Ganda ng view ng Arayat dun.
Hindi nga.
Mahaba to. Nasa eleven kilometers ata to, Doc. Kaya pahinga muna tayo. Ayan na! Oh! Hi guys! Mga nagbibigay ng mga water bottle sa daan.
Thank you, thank you.
Thank you, ha. Gaganda, oh! Gaganda, oh!
<laughs> Oh, pili na! Ito na yung start ng nakaka... Oh my! <laughs> Na trail! Ang haba nito! Tulad ng nabanggit ko kanina, mahigit ten kilometers na ganito. Buti na lang maganda yung view. Ayan yung view ng Arayat. So pagmasdan mo na lang yung Arayat para hindi ka nainip.
Nagbabike siguro.
So muna tayo. Palamig. Pahinga. Taga saan kayo, sir?
Makati.
Makati. Tayo ah.
Makati.
Makati rin. Saan grupo kayo, sir?
R C C. R C C.
Alright. First time nyo dito, Pampanga?
Oh, first time. First time.
Oh. Woo, nakalabas din sa trail. More? More trail? <laughs> Huwag ka mag-alala, Doc. More is coming.
Oh my!
<laughs> Ay, umay na, umay na kami sa trail. So enjoy na muna natin to. Paiksi lang to.
Halfway pa lang, halfway.
Oh yeah, seventy-five. So almost halfway na tayo. Chicken pie! It's ten twenty-three in the morning. eighty, eighty, eighty kilometers na tayo.
Halfway!
Halfway done. Halfway more. Okay, nandito na tayo sa Cabiao. Ito yung bridge na merong magandang angle ng Mount Arayat. And after this bridge, magro-right turn ulit tayo. Isa yun sa segment ng route na hindi namin na track ride. Here we go, right turn. Unang bungad. Ah, sementado ah. Alright. <laughs> As usual, trail na naman. Ay! Nung una sabi ko, nung una kami nag-track ride, baka nasa forty to forty-five percent ng route is uh, trail. Ay, maling-mali tayo. I think nasa seventy percent yung trail. thirty percent lang yung paved road. Sa wakas, nagkatagpo rin kami ni Sir Ferds.
Ah. Ayan.
Ah, sir, thank you.
Si Jay, si Jay to. Eto, tiga piyesta lang din to.
Oh, piyesta ka rin, sir.
Oh,
Aguas, aguas.
Oh, nag, ano, nagpareho kami nagpa-followan sa Instagram.
si Doc sa Mekeni ba? Oh. <laughs> Yeah, oh.
<laughs> Kaya pinapollow ko siya sa Instagram, pinapollow niya rin ako sa Instagram.
Subscriber. Yeah. Uh, follow, follow lang.
Oh.
Support lang, support lang.
<laughs> Yun. <laughs> Finally, dito pa tayo nagkatagpo. <laughs> Alright, nakalabas na tayo main road. Hey! Ilan na ba? ninety-one. Goodness! <laughs> Mainit na!
Mainit!
<laughs> Eto na yung trail na merong napakagandang view ng Mount Arayat. Kaso mainit na. Yan ang Mount Arayat. Woo! Ganda, di ba? We're here at Sitio Banyo. Right, uh, right turn tuloy. Left turn tayo dito. Ito yung ano, papuntang treehouse eh. And then somewhere here, uh, mag right turn tayo. As usual, trail ulit. Balik trail na ulit tayo. We are literally sa paanan ng Mount Arayat.
May tubig po kayo? Hindi na ba?
<laughs> Kanino ba yung nilalaban mo? <laughs> Oh, oh, tara, tapusin na natin para mapagsampay ka na.
Magsas magsasampay pa ako.
<laughs> Isang tip na maibibigay ko sa inyo, wear our riding cap, cycling cap. Kasi ito, oh, pwede mo <laughs> pakilamos ganyan, oh. Oh, di ba?
Ito rin, no?
Sarap. Woo, di ba? Multi-purpose. Oh, di ba? Dala kayong ganito. twelve oh five, hundred kilometers na tayo. sixty kilometers na lang. Labas natin dito sa may Barangay Balite, dun sa may Gintong Pakpak. And then malapit na malapit na malapit na tayo sa Magalang. So, hi kayo, hi kayo. Hi! <laughs> Right. Santillan Farm. Next checkpoint dito. Uy, camera, camera. Hi! Let's get our passport stamped, then selfie. Welcome to Magalang, Pampanga. hundred ten kilometers. Uh, dito sa Magalang, hanap tayo makakainan. Nararamdaman na naman namin yung gutom ni Doc. While the others are busy biking and racing, me and Doc are busy eating. Chill lang, ganyan lang. Parang wala lang. Diba? Sarap ng burger, sarap ng coffee float, sarap ng fries. Why bother? <laughs> We're done eating! Eto. Turn tayo dito. Thank you, sir. After ng paved road na to, ay, trail na naman. Yes.
Alam ko na kung bakit kami matanda ka.
Bakit? Ano naman yan?
Oh!
<laughs> Yan yung sikreto natin eh.
Pira!
Yan yung sikreto natin.
May rayuma!
<laughs> Yan yung ibang uh, biker na wala sila. Yan yung advantage natin sa kanila. <laughs> Ano ka kulang?
Ikaw lang, ikaw lang.
Ikaw din eh. Ikaw, amoy niya, amoy kita oh. <laughs> Ikaw din. Yan yung magic spray natin. <laughs> Ay, ganun talaga. Pag nasa edad na, kailangan magdala ng anting-anting. <laughs> Ay, like I've said, ito na, abot na ng trail. <laughs> Nandito na tayo sa Balitucan, Barangay San Ildefonso, Magalang. Sunod na lusot natin dito sa may Bamban na. I know, hindi pala sa Bamban. Sorry, sorry. Concepcion, Tarlac. Ah! Balik trail tayo. So itong trail na to, labas natin. Nasa Concepcion, Tarlac na tayo. Here we are! We're at Concepcion, Tarlac. After dun sa mahabang bridge, uh, left turn tayo. Yun na yung huling pagsubok para sa akin. Ah, I don't know gaano kahaba yun, pero mahabang maladisyertong rota na naman. Ito na, left turn na tayo. Woo! Towards sa huling pagsubok. Woo! Desert-like conditions.
twenty-five kilometers to go. Legs, legs, please. I believe in your legs. Don't bail out on me. <laughs> Thank you, Lord. Nalagpasan din namin yung disyerto. Andito na tayo sa Bamban. Last seventeen kilometers na lang, Doc. Tayo dito. Shout out, Arki. Arki, wala yung kalabaw.
Wala na.
<laughs> Buti na lang, di kami naligaw. Ay, kalabaw, asan ka? Last trail done! Last na yung trail na yun. Pave road na to hanggang N C C. Ay, thirteen kilometers na lang. Thank you, Lord. Woo! Finally! MacArthur Highway! Malapit na tayo sa N C C. eleven kilometers na lang. Tapos na tayo. Yes! Woo! Oh, to New Clark City! Woo! Overpass tayo. Oh. Dire-diretso na lang. Woo! New Clark City! Woo! five kilometers. Huling ahon. one two one two lang. Huling lusong. Yes! Woo! Woo! Trap! Ah! To New Clark City! Ah! Tanaw ko na. Tanaw ko namin. Woo! Aquatic Center. Ligo tayo dito. Tanaw na tanaw na namin ang finish line ni Doc. Yes! Dito tayo nag-start. Dito tayo magtatapos. Woo! Right. Hindi na nagpipicture eh. Woo! Woo! Congrats, Doc! Woo! Congrats! Woo! Congrats! Tapos din. Natapos din. Congrats! Galing, galing, galing! Woo! Kala ko umuwi na kayo. <laughs>
Thank you.
Woo! Congrats, sir. Woo! one hundred sixty century finisher. Yes! Woo! Congratulations to us, Doc! Yeah! So we're just having a victory lap. Kanina pa tapos yung ano eh. Ayun oh. Paikot-ikot lang kami dito. We're just enjoying the moment. Ninanamnam namin yung achievement na nagawa namin ni Doc.
Papababa ng tama ng
<laughs> Papababa ng tama.
Woo! Congratulations sa atin, Doc, sa mga participant, kay Papa Jack. Nag-overall daw siya, top overall uh, sa age category niya.
Nat!
Si Nat, uh, uh, top one din siya sa age category niya, fifth overall. Uh, si Boss Lawrence, fifth siya. Uh, despite na naligaw sila, nag-add sila ng ten kilometers sa, sa distance nila. Nakuha pa rin yung nag uh, top five. Woo! Congrats, congrats! Kitang-kita, walang daya!
Yun!
Master Ian How! <laughs> Isa sa mga nagpauso ng mga long ride tsaka multi-day ride dito sa Pilipinas.
<laughs> Congrats sa'yo, Master.
Sir, congrats ha, congrats. Woo!
Ano kayo, one sixty to forty?
one sixty lang. Di kami malakas, mahina
two forty kayo, boss?
Ano, one sixty lang.
kami. Sir!
Yung dinaanan namin kayo, naligaw kami.
Naligaw ba kayo?
Hmm. Sir, pwede pa request?
Ano yan?
Pwede ko bang pot-potin yan?
Ako naman.
Woo! Yeah! <laughs> Woo!
Ayos.
Thank you, thank you, sir. Thank you.
Thank you, Master.
Yan! Congratulations again, Nat, Team L V, Papa Jack, sina Joseph, si Jer. Congrats sa mga participants. We did it. Me and Doc talagang na-testing yung resolve natin kanina.
Umikot pa.
Nabitin.
Pero, oh, nabitin kami.
Nabitin ba?
Nag-victory na.
Nag-victory lap pa kami dito sa may stadium.
Doc, ano yun, Doc? Tatapusin pa yung fifty kilometer?
Oo, kaso medyo dumidilim
Kumbaga Paris
Oh, madilim na,
na eh.
Roubaix yung ginawa eh.
ulan na, ulan na.
<laughs> Oo, oo.
Kumbaga Paris Roubaix yung ginawa, umikot pa sa velodrome.
Pero, thank you sa mga organizers ng Ultra Gravel. Uh, it was very challenging. Pero nag-enjoy kami. Kasali pa ba tayo next trip?
Ayoko na sa one sixty.
Ayaw mo, nasan na?
Bubuin mo yung ano, Doc, yung pie.
two thirty na.
two thirty na.
Bubuin mo yung
Oh, yun, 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 yun.
two forty.
Bubuin yung pie.
<laughs> Pero yun, grabe, very challenging talaga.
Pero sulit yung track read ni Boss Jack, no? Shoutout kay Boss Jack.
Oo.
Boss Jake, thank you very much.
Oo, Boss Jack, ha? Overall, top one sa age category niya. Galing, congrats, congrats.
Congratulations, boss.
Solid.
Woo!
Uy, teka, baka ako yung mag number one sa sixty.
O tara, balik tayo doon. Announce naman nila eh. <laughs> Number one from the bottom.
Sa sixty.
<laughs> So again, tune in. Next vlog, ewan ko saan yung next vlog natin. Papahinga muna kami, men.
Mga three months pa eh.
Pagod na pagod. <laughs> Three months na pahinga. Don't forget to subscribe. Hit the notification bell. Select nyo yung all, like and share. Lagi natin sinasabi, sharing is caring.
Is
Kanina, na-interview ba natin si Master Ian How?
Oh, tara na, inom na tayo.
Thank you.
Yun ang gusto ko.
Woo!
go!
Woo!